Isang uh, magandang oras sa mga all at uh, shout out sa mga all. Naway nasa mabuting kalagayan ng bawat isa kung saan man tayo dako ng mundo naroroon. Mabalikan lang natin itong pag-usapan, itong uh, nangyayari ngayon sa It's Showtime. Pansin nyo ba? Kasi kung maalala natin, January pa lang mayroon na silang warning. Di ba? Pagkatapos ng January, nagkaroon uli nung June. So palagay natin hindi sinasadya yung mga salitang mga sinabi nila. Pero eto ang uh, matindi, no? Pagkatapos ng mailabas ng uh, M T R C B yung hatol, no, na suspension, pansin niyo yung mga host, uh, hindi naman lahat siguro, no, lalong-lalo na kay uh, Vice Ganda. Uh, diretsahin na natin, ano. Uh, hindi tayo against sa tao, kaso lang uh, sa mga ginagawa niya, sa mga sinasabi niya, ay parang uh, lalong lumalala itong uh, sitwasyon nila. Di ba? Alam mo yung uh, pagkatapos nung lumabas na yung kanilang hatol na twelve day suspension, nakikita pa rin sa kanila yung uh, pang-aasar, no? Lalo na kay Vice Ganda. Lalo niyang inaasar ang M T R C B. Kumbaga, la, may mga patama lagi. Di ba ang M T R C B, ano yan? Gobyerno, di ba? Alam niyo sa ibang bansa niyan, pagka ikaw ay uh, gumawa ng hindi maganda o magsalita laban sa gobyerno, ay todas ka. <laughs> Di ba? Ibig sabihin todas, yung uh, kung mayroon kang mga programang ganyan, ay uh, ipapakancel na yan. Hindi na yan pa pag uh, papayagang uh, maging papawid. Sa Pilipinas kasi ay maluwag, no? Ngayon, nakikita nyo dito sa ginagawa nila, di ba, paano sila magiging huwaran o ba, paano sila magiging ehemplo kung uh, patuloy nilang ginagawa ito? Di ba? Pinaglalaban pa rin nila, mali na nga. Marami nagsasabi, hindi daw mali. Okay, <laughs> hindi mali. Yan sa tingin nyo, no? Pero sa tingin ng nakakarami, mali po. Di ba? Kaya nga sila binigyan ng suspensyon. Dahil kung hindi yan mali, ay hindi sila mabibigyan. May mga nagsasabi na bias. Dahil nga nandun si uh, Tito Sen sa kabila.
Eh, para sa M T R C B, di bigyan nyo rin, di ba? Bigyan nyo rin ng uh, sanction yung uh, A A T para tumahimik na yung mga fans ng uh, It's Showtime. Pero ang pag-uusapan natin, yung uh, moral. Yan. Hindi natin alam kung uh, hindi natin mahusgahan, ano? Pero sila kaya ay nung nag-aral, di ba meron tayong uh, tinatawag na ano ba yun? Values and Education. Medyo nakalimutan na rin natin, ano? Yung uh, Values and Education, yung ano, yung good manners and right conduct, di ba? Parang uh, pasensya na, no, sa mga fans ng uh, Showtime. Hindi naman ito makakarating kila ano eh, kila Vice Ganda. Pero, pero kung makarating eh, <laughs> mas maigi siguro, no? Pero malabo <laughs> yun. Uh, maliit lang tayo eh. Tayo ay ordinaryong mamamayan lamang. Pero di ba, kung ikaw ay uh, merong uh, good manners and right conduct, di ba? Alam mo na, na nasa national television ka at uh, sikat ka, ay hindi mo dapat uh, o hindi ka dapat gagawa ng mga uh, hindi maganda pakinggan or hindi magandang panoorin. Di ba? Yan ay personal nating opinion lamang. Di ba? Hindi ano eh, hindi pang national television ang mga nangyari. Yung mga salitang ginamit nila, hindi po pang national television yan. Yan ay pang uh, adult. Dahil hindi nga maganda yan pakinggan para sa mga bata. Di ba? At ang kanilang ginawa, yung dong sa icing na yon, ay hindi rin talaga magandang tingnan sa national television. So doon pumapasok eh, no, yung uh, moral, uh, good moral and right conduct. Tama ba? Good manners pala, good manners and right conduct. At kung pag sa pag-usapan natin yung moral, 'di ba yung moral is uh, being good, good. Tama, 'di ba? Ah, good, honest, uh, magandang pag-uugali o uh, magandang uh, ehemplo para maging ehemplo sa mga nakakapanood kasi sikat sila eh. 'Di ba? <laughs> At uh, decent, dapat decent, di, uh, maayos, no, disente at uh, maayos ang ipapakita sa mga kabataan. Lalong-lalo na kung may uh, mga uh, tumitingin sa iyo bilang uh, ehemplo. Tulad niyan, sikat sila. Kaya yung iba ay talagang uh, sinu- uh, sinusunod ang kanilang uh, yapak, no? Pero dapat alalahanin natin na ang dapat nating ini- iniidolo ay ang Diyos lamang. Di ba?
Uh, maaaring yung iba dyan ay hindi sasang-ayon, nasa sa inyo po yan, pero ang dapat nating iidolo ay ang Diyos lamang. Yun ano, uh, kahit patuloy nilang uh, ipaglalaban yan ay uh, oh, kasi na, na nasa ano eh, nasa social media maraming sumusuporta. So hindi natin alam kung ano bang uh, sinusuportahan ng mga fans nitong uh, It's Showtime. No. Gusto nilang uh, magpatuloy ang ganong kabastusan sa national television, maaari, di ba? Isip-isip naman kayo sa mga fans at sa uh, It's Showtime na mga host. Hindi, hindi nga natin napakinggan ang kanilang uh, paghingi ng paumanhin or sorry. Di ba? Gusto nilang uh, batikusin ang M T R C B. Eh paano na lang kaya kung walang M T R C B? Eh di sabog ang uh, industriya ng showbiz. Dahil kahit ano na lang ang pwede nilang gawin. Kaya magpasalamat dapat kayo dahil may M T R C B. May uh, pagkukulang man o buo ang kanilang mga desisyon, ay pagpasalamat nyo pa rin dahil pagka wala ang M T R C B, ay uh, wala na, puro nakabastusan ang uh, lalabas sa telebisyon. At sino bang uh, makikinabang niyan? Di ba? Sino maapektuhan? Yung mga next generation. Kaya grabe, grabe ang uh, ginagawa nitong uh, It's Showtime. Lalo na kay uh, <laughs> Vice Ganda, napapanood natin no, yung mga hirit niya laban sa M T R C B. Dapat dyan na uh, bigyan ng uh, matinding leksyon, di ba? Para hindi na ulitin. Ang lagi kasing nasa isip nila ay uh, bakit daw yung uh, nangyari doon sa kay Tito Sen sa E I T ay hindi man lang uh, winarningan. Eh siguro M T R C B, warningan nyo na rin para <laughs> para maging masaya na itong uh, host ng It's Showtime at sa mga fans niya. Pero pagka yan ba ay ginawa ng M T R C B, ay mag, may magbabago ba sa host ng It's Showtime? Yun ang isang katanungan dyan. Di ba? Kung may magbabago ba, kasi ang mga ginagawa nila ay uh, nasa sarili na nila yan. Nasa ugali na nila. Di ba? Wala tayong uh, karapatang manghusga. Sana naman ay mapag-isip-isip nila, no?
Siguro kung humingi sila ng paumanhin, no, publicly, ay uh, medyo maganda. At uh, wag nang gawin uli, wag nang mang-asar sa M T R C B. Gobyerno yan eh. Kahit nga sabihin natin hindi gobyerno, yung paggalang, galangin natin, ano. Ayan po, no, uh, paumanhin sa mga fans ng It's Showtime. Pero may mali talaga po. May mali talaga ang kanilang uh, ginawa. Hindi talaga magandang uh, panoorin yung uh, ginawa nila. Eh, maraming salamat muli sa inyong uh, panonood sa aking uh, channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Peace.